Yan, so what's up mga farmers? Uh, welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. If you are new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay, so for today's vlog mga farmers, ang pag-usapan po natin ay ibabahagi ko sa inyo yung aking uh, backyard layer poultry. So it's been uh, five months na hindi ako napag uh, vlog dito sa aking backyard poultry mga farmers dahil nabisi tayo sa ampalaya farming at sa pipino farming. So ngayon naman, uh, babahagi ko sa inyo mga farmers yung aking backyard poultry, no? Kung ano na ba ang nangyayari dito sa ating poultry since ang nag-aalaga nito ay ano na, yung uh, <clears throat> bayaw ko. Siya yung na-assign dito na mag-alaga ng ating mga manok since nung nagsimula tayong nag-ampalaya farming. Okay? So, uh, bago ang lahat mga farmers, shout out muna sa ating mga tagapagsubaybay, no? All throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Most especially to my mentors in ampalaya farming. Shout out Agaw Pino Uyanggurin Kaminadi. Shout out Gaw. At the same time, shout out Agaw Jupil the Farmer, anak ni Matoy. So, shout out nga Gaw. And of course, shout out also uh, uh, Boss Farmer Montijo, dyan din sa Argao. So, shout out boss. At the same time sa ating uh, mga kaibigan, no? Uh, most especially dyan sa Team Persian Gulf Qatar. Shout out Idol Aquaros at sa lahat ng iyong mga kasamahan dyan sa trabaho. So mag-iingat po kayo, Idol. At the same time, shout out Lakas ng Negros T V. Shout out bye. And of course, no, shout out also sa ating kaibigan mula dyan sa Quezon Province. Shout out bro, uh, Tay Bisay Magsasaka. Okay. So at the same time, shout out din sa uh, ating kaibigan mula dyan sa Sabang Sibonga, Cebu. Mula sa uh, Sanchez family, most especially to Ma'am Charlene Sanchez Pulgadas, at the same time Sir Robert Pulgadas. So shout out po sa inyong lahat dyan, uh, mga ma'ams and sirs. Okay. At the same time, uh, shout out din sa ating kaibigan mula dyan sa uh, Puerto Princesa, Palawan. Shout out Tabang Vlogs, at the same time uh, Rose R. Galvan. Okay. So ano pa? Shout out uh, Boss Ayan Vlogs ng Cagay Sibonga, Cebu, and also shout out uh, Redondo family and Fernandez family sa Barangay Duguan, Sibonga, Cebu. Okay. So Uh, yun lang mga farmers, and then sa hindi natin nabanggit, shout out uh, the Oracle Channels at sa lahat na, ng ating mga kaibigan. Okay, so tara na mga farmers at simulan natin. Yan, so good morning once again mga farmers. So today is uh, May eleven, two thousand twenty-four, uh, Saturday. So yun nga, uh, welcome back dito sa aking channel, Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So ngayon mga farmers, ang aking ibabahagi po sa inyo ay itong aking backyard layer poultry. So almost or five months na ata nung last vlog ko dito sa aking backyard poultry. So kumusta nga ba yung ating backyard poultry mga farmers, especially ngayon na nagkakaroon ng malaking problema dahil dito sa uh, napakataas na heat index mga farmers dulot ng El Nino. So El Nino started February, no? Noong February mga farmers, the month of February ay wala ng ulan hanggang ngayong buwan na ito. Ah, uh, maano ko mga farmers, tandaan ko nung Thursday may ulan, pero hindi po ganun kalakas. Yun po ang unang ulan na dumating dito sa aming barangay, sa aming lugar, uh, since February. Grabe, ang taas na talaga mga farmers. So, ang tanong mga farmers, kumusta ba yung production ng ating poultry? Uh, bagamat mayroong problema doon sa napakalakas na tag-init, oh, napakataas na period ng tag-init mga ka-farmers. So ano ba ang resulta nito sa ating poultry? So unang-una mga ka-farmers, one result, no, is yung ating poultry ay uh, meron pong mga manok na hindi inaasahan na talagang uh, may fatality, may namamatay, pero maliit lang naman. So far, merong tatlong manok na namamatay mga farmers dahil sa sobrang init na heat stroke mga farmers. Okay. At the same time, uh, sa production naman ng mga farmers ng ating poultry, bumaba ng konti yung harvest ng ating itlog mga ka-farmers. Kasi dati, hindi pa tag-init, Umaabot halos uh, pitong trays yung ma-harvest natin mga ka-farmers. Ngunit ngayon is uh, almost six trays na lang mga farmers yung ating na-harvest. Pero ganun pa man, nagpapasalamat tayo kasi yung mga manok natin ay lumalaban at patuloy na nagpo-produce. Wherein, kahit ganun man ay kumikita pa rin tayo mga ka-farmers. Okay? So meron pa rin tayong profit in doing this backyard poultry farming. Okay? So sa ngayon, kung makikita nyo mga ka-farmers, ngayon is eleven thirty, no? Malapit na mag-aalas dose. So harvestan ngayon kasi dalawang beses tayo mag-harvest sa isang araw. So eleven to eleven thirty hanggang twelve at saka mamayang hapon alas kwatro. So in the morning ngayon, mag-harvest tayo is mga eighty percent ng ating mga chickens ay maglili eggs na mga ka-farmers. Yan, kung makikita ninyo, oh. Yung mga itlog hanggang doon sa dulo, may mga itlog dito. Yan. So eighty to ninety percent mga farmers ng ating mga manok ay mag-iitlog ngayong umaga. Tapos mamayang hapon ay merong pakunti-kunti. Mga isang tray siguro. Okay? So ganyan mga farmers. At saka yung problema sa tubig, kailangan talaga mga farmers hindi mauubusan ng tubig yung ating mga manok dahil pag nauubusan ng tubig, masyado silang manghihina at maaaring mangingitim, mangingitim yung kanyang palong. So ito, tingnan niyo, yung mga palong nila is pulang-pula. Ayan oh, nanunuhik pa oh. Pulang-pula kasi kompleto sila sa kain, vitamina, at the same time tubig. Yun ang tubig natin mga farmers. Uh, may vitamins na yan. Okay? So ganyan mga farmers yung ating update dito sa poultry, no? So yun nga, bahagyang bumaba yung ating production pero okay na okay pa rin. Dahil meron pa rin tayong kinikita mga farmers sa ating uh, backyard poultry farming, no? So ito yung ano mga farmers, ito yung sideline ko mga farmers na ginagawa as a source for everyday earnings. Kasi arawan ang kita dito sa paitlugan mga farmers. Kaya ako uh, merong ganitong kunting negosyo dahil ito po ang tutubos, no? Kung sakali mang meron tayong shortage sa pira araw-araw. Kasi meron talaga tayong harvest. And then sa harvest natin, management is kailangan yung ating kita ay hindi po natin bigla-bigla na lang nating ginagastos. Kailangan yung kita natin is sisiparit talaga yung pambili natin ng mga vitamins, gamot, at the same time, mas especially sa feeds para makapag-roll yung ating negosyo. Okay? So, yung ating ganansya, yun, doon tayo kukuha ng ating mga ah, pambili ng ating pang-araw-araw na kailangan kung needed. Pero kung hindi naman, saving. So, yan po ang ano natin mga farmers. Yun ang pinaka-purpose natin. So, ginagawa ko ang poultry farming mga farmers para meron akong buffer na na kita or income per day. Okay? Kasi dito mga farmers, income natin dito sa arawan is uh, magre-range tayo uh, one thousand two hundred to one thousand five hundred per day. Okay? Ganyan mga farmers. So, talagang merong kita. Kaya naman, hindi tayo titigil, no? Dito. Yan. Tapos, yun nga, yung, yung old poultry ko mga farmers is, ano, nandun. Sa kasalukuyan, walang laman ngayon mga farmers kasi babagayo, babaguhin ko yung setup mga farmers. Uh, babaklasin ko yung mga old cages. Kasi ang gagawin ko is ganito na mga farmers. Yung set na cages ang aking gagamitin para malagyan natin ng mga manok uh, by this year or by next year. Okay, so ganyan mga farmers yung ating update sa ating backyard layer poultry ngayon. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. At yun po ang vlog natin sa araw na ito mga farmers. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at panonood dito sa aking maliit na channel. Uh, kung nakadaan ka lang at hindi pa nakapag-subscribe, baka naman uh, maibigay mo ang iyong isang uh, subscribe. Okay? Kasi malaking tulong na yan dito sa ating channel at magpagbigay tayo ng mas uh, marami pang content sa mga darating na mga panahon at araw. Okay? So once again, this is Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Thank you and bye-bye. God bless po sa inyo lahat.